Ipinagkaloob ng Department of Agriculture ang three point four million pisong halaga ng farm machineries sa dalawang Farmers Irrigators Association sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Isinagawa ang turnover ng mga kagamitan sa Agricultural Training Institute Regional Training Center one sa Santa Barbara noong Biyernes, Agosto twenty-two. Sa ilalim ng RICE Program ng Department of Agriculture Regional Field Office one, layon nitong mapalakas ang produksyon ng palay sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Tumanggap ang Masigasig Alitaya Farmers Irrigation Association Incorporation ng isang rice combine harvester na nagkakahalaga ng mahigit one point nine milyong piso. Samantalang isang four-wheel drive tractor na may kumpletong accessories na nagkakahalaga ng one point four milyong piso sa Maasin Malabago Farmers Irrigators Association Incorporated. Target naman ng programang ito na matulungan ang mga magsasaka na mas mapababa ang gastos ng mga magsasaka at mas mapataas ang ani. Samantala, nagsagawa ang Department of Health ng Bakuna Eskwela Program sa Mangaldan. Nabigyan ng M R T D vaccines ang forty-one grade one at ten grade seven students habang ten grade five students naman ang nakatanggap ng H P V vaccine. Layo ng Bakuna Eskwela na maprotektahan ang mga kabataan laban sa mga sakit tulad ng tetano, tigdas at cervix cancer. Katuwang ng D O H sa aktibidad ang Municipal Health Office ng Mangaldan na pinangunahan ng mga health professionals at support staff mula sa Region one. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng nationwide campaign na maghahatid ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga paaralan sa bawat bayan. Ron Maranan, R N G News.